Asa di ka maganda? Uy, tama ka, di ba? Sabi ba?
Wala pong anak yan, baka may anak po sila.
Hanapin mo po na.
Dapat itang nila na yung paluwag na sila. Sila matakot. Ayan, oh.
Para tayo ngayon. Ayan, si Galema, Rex Tuklaw, VENSON Cobra, Ben Cobra, Sam Tuklaw, tara!
Yusuf Cobra, Arnel Tuklaw.
Nakaganti ko rin.
Kunin mo nga yung ilaw. Ay, dito sa ilalim lang.
Ano makita dyan?
Na.
Ano makita?
Balat lang daw. Kaya ko, sana ko, pre.
Hindi, sarado ito.
Sarado.
Kasi talagang walang nakabukas kasi meron tumira dito.
Eh, nakasarado, saan kaya dumaan?
Kaya nga, nakasarado po siya. So ngayon, may tumira po dito sa amin. Ayun, umalis na siya. So nilagay namin yung mga gamit niya doon sa labas. Ay, ganun.
Ma'am, na sinend niyo sa akin.
Na?
Saan po nakita yung pinagbalatan?
Sa ilalim po.
Diyan nakita yung pinagbalatan?
Dito sa ilalim, nawalisan lang. Nagwawalis sila eh. Baka daw sa aircon, sabi ko, hindi sana nalaglag na yung aircon.
Nandiyan pa po yung balat?
Ay, nandito po yung balat, pinicturan ko kasi niwalisan na rin na ganyan. Sabi ko, nakakatakot, parang ayaw ko rin matulog. Eh, yung nanay ko ayaw matulog eh. Naglalaro ako habang Ayan oh, pinapicture ko. Nawalisan na niya.
Ay, wa, cobra yan. Cobra. Kaya lang katamtaman lang ang laki.
Dito po niya nawalisan. Sabi ko, wala naman siguro. Ayun, may butas. Ayun, oh, butas
Hindi, ano lang po yan sa flooring.
Ha?
Ano lang yan, nabakbak lang sa ano yan. Sa Ano, ng wire.
Wala yan? Wala po ba dito? Ha?
Daanan lang po ng wire.
Wiring. Ay po siya taasin kasi umulan. Wala na kayo. Diyan, mama ko kasi po. Kaso may tumira. Pati yung banyo, ang pangit, ang baho. Kaya nga sabi natin, grabe.
Cellphone, ha?
Ayun naman gamit nila, nilabas namin.
Yung maka-play na ito.
Ano kanya?
Yun, rin, pwede mo nila rin gamit ka. Ay, ngayon ka binagyan.
Yan ka, ang pangalan niya?
Nag-60 ka na sa loob.
Yan, kaya. Ate po.
Po.
Asan?
Ay, ito pala naglalaba. Naglalaba.
Ito.
Yan na po. Nasa ano po?
Nasa ano?
Nandito sa mga damit.
Nasa damit.
Yeah.
Oh,
Sige, Sam. Kunin mo, Sam, ilabas mo.
Ayun, oh.
Ayan na siya, oh.
Ayan, bagong balat nga.
Sige, eh. Kita, nangangagat.
Ito na, ito na.
Oh, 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 oh. Ayan na. Ito. Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Eh, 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 sige.
Bagong balat na. Oh,
ayan, labas, labas, labas. Labas.
Saan yung mga tao?
Na, lumabas na.
Nandiyan sila. Okay na. Okay na.
Oo, sige po.
Sige po, hanapin namin.
Katsa, katsa.
Aro, check itang bakit na katsa. Check itang bakit na katsa.
Katsa, katsa. Ito ba, guys? Hindi po yan po yun. Copyright, tangan mo ganito.
Kasi ka na.
Baka meron pa.
Sige po, ma, total marami ka, check ko lang na.
May tugtog.
Mga ano kaya kayo, buraning ka na ako.
Kayo, bata kayo. Parang may hindi. Kaya kampiya.
At pwede ko kasi, Mami Pio.
Ang pamilya.
Po. Opo, nandun na magkakaroon pa ito.
Galema! Galema, keni ka, Galema! Ikaw maglaro, Galema! Kita ka na.
Kuhanan niyo rin tao.
Tangan mo na yung kanako. Dali ka pa sa. Kunan mo rin tao, rakal da.
Kuya, palapan, sige na lahat.
Oh.
Ay!
Ayaw. Ano yun?
Kunan mo rin tao, rakal da.
Hoy! Madam!
Ben Cobra.
Pasok niyo muna, kuya.
Ay, baka meron kayo. Meron kayo sa may
May isang tuklaw, may kuya.
Ali, papacheck mi ya pa reta kwarto. Mangikan da ka pa, bata. Content mu niya naman kanyan yan.
Sunugin natin lahat.
Upload tayo, Ken.
Wow.
Upload tayo.
Dapat itanggalan nila na yung paluwag kasi nakakatakot. Ayan, oh.
Baka may asawa yan.
Papacheck ko pa po tayo. Pinapacheck pa po yung mga kwarto sa kanya. Doon sa silong-silong. Yeah, pwede na kanyan, ma'am. Ano mo na?
Hindi na tayo maka-playing kayo. Maka-play.
O, daya na nga.
Ayan, play. Page po, page.
Facebook page po, Suma Aringas. Suma Aringas.
Santo Claus.
Facebook page.
Ate pa?
Ate pa.
Sabi ko kasi sa akin,
Saan dumadaan yan?
Silip. Lalim.
Ipagyuta pa.
Dito sa
Tayo.
Lupi.
Sasabihin ko na.
Meron pa.
Sumusulo.
Ilaw, ilaw, ilaw.
Oh. Ayan. Yan, yan. Oh. Ayun.
Okay.
Ay, kami singit. Crowded.
Ay, may ilaw. Naku ko.
Basta kunin mo na. Basta mayroon tayong lahat dyan. Di pwedeng wala tayong lahat dyan.
Ay, sorry.
Ay, tao.
Diyan, di ko nakuha.
O, mga niya mo, makatali, goma.
Sana, may talapit ken.
Ay. Ayan, labas na.
O, labas yan na.
Tinetong. Maglupi pa yan.
Ano ba lupi yan? Kikinis siya, kikinis siya. Kikinis siya yan.
Moving sa barangay. Barangay, barangay.
Eh, gulo yung buong parang.
Oo.
Sabi ko na nga ba, may asawa pa yan eh.
Okay yan. Oo, oo. Thumbnail mo, ano din, ang pangdingan. Ano mo na eh.
Eh, balo kayo, no, kaya kayang-kaya nila eh.
Gano ko rin. Upload mo.
Aglupi, oh.
Princess Tuklaw, upload mo. Wala na.
Ah, tita.
Ben Cobra.
Ben Cobra.
Ayan, Ben, ang
Alvin Cobra. Arnel Tuklaw. Oh, kumari nga. Kaya mas Snake Ben Cobra. Ah, Sam Tuklaw.
Ay!
Nakaabang pala ang isang barangay ng Parang, nakaabang pala.
Yung mga aparador, oh, pati patanggal nyo na po yung mga ano. Ay, ang mga.
Tanggalin po lang yung laman. Meron po kasing brand doon, panty.
Kalalagay, okay lang po. Kalalagay lang naman ng mga yun, pero wala silang nakita eh. Baka nagtago. Patanggalin nyo na nga.
Sab!
Oh!
Eh, mag-thumbnail tayo. Uy, uy, uy. Keni mo sa thumbnail, oh.
Oh, keni, ah.
Ma'am! Thumbnail. Asa tiga magkano? Uy, tama ka, ni. Wa, sabi ba ba?
Wala pong anak yan, baka may anak po sila.
Hanapin mo po natin.
Okay. Yeah.
Parang babae po siya, no? Oo, nagbabalat siya.
Sama lang natin.
Alam ba naman sa rin kwarto na ito eh.
Oh, patay na lang ang cellphone naman, ha. Manood naman kayo, ha.
Yes! Kaya kilala ko sila, sila yung tinawag ko noon sa
Kalema Snake Queen.
Cobra.
Ben Cobra. At saka si Santo Claus.
Baka marami pa po sa loob.
Kompleto yung buong ano, tropa.
Yun na po yung ginalabas na.
Yung may kapatid nga kami na ay taga-asawa, taga Murcia. Iniwan niya po yan, dami makalat-kalat. Kami ngayon, hindi na ho kami tumira dyan. Pero ngayon, kahapon nga po naglinis kami. Para sa ano, sabi ko, bahayan mo.
Eh, paano yan? Pinalabas niyo yung gamit nila. Sayang.
Hindi, isusunugin na po namin yung mga yan.
Hindi na nila babalikan.
Kahit balikan po nila yan, sila tayo sa kanila, nagkaroon ng ano.
Baka po mademanda kayo.
Sticker.
Walang problema po, demanda kami, lalo na demanda, nagkaroon
Sticker.
Sticker, eh.
Subscribe lang po, subscribe.
Subscribe, Rex Club,
Kuya, may butas din po yung ano ng ano yun, oh.
Oh, Poso Negro po yan. Eh, hindi na po siya papasok.
Pati na po, ma'am, namin kay mga anak ko. Ano po, wala po. Kuya, yung sa mga kwarto, kuya, pag yung patanggal na yung mga computer, kung gusto nyo, iuwi nyo na rin yung mga computer.
Eh, sira na po.
Hindi po.
Matino yung
Matino po yun. Bilan nyo lang po ng ano, bilan nyo lang po ng
So, ayun, success ang operation natin dito.
Mission accomplished tayo dito sa barangay.
Ayan, ngayon lang nakumpleto yung grupo. Kasama natin si Sam Tuklaw.
Pero okay na yan, ala na, ala na, ala na eh.
Sumaringas. Ano, Snake Queen. Kompleto.
Okay, mission accomplished.
Ayan, shoutout nga pala kay Sir Romeo Ibaro. Shoutout sa inyo, sir. Tsaka kay Dam RC Ragalang.
Intro na kayo.
Tsaka kay Abi Abayams. Cesar Bristo, tsaka kay Dam RC Ragalang.
Ayan, mga bro, mga bra.
Ayan, hanggang sa muli, maraming salamat po.
Ibibigay mo.